All right, uh, welcome to my channel, Share Your Story, Ronie Jarobel. And uh, here we go, and here we are. At I, um, today we're gonna continue for uh, we're talking about this uh, video reaction. Na naman po tayo. Right. Yes.
Awesome!
Awesome. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. And, and yes, uh, pakiclick na lang ng notification bell para lagi po kayong matunugan ng ating panibagong video dito po. Alright, and then paki-like, then you can comment everything what you want to. Pero kailangan po sa video po. Okay? Para po ay, uh, and then don't forget din po sa uh, patuloy na suporta po sa kabuuan, okay, ng ating uh, content na ito. But anyway, we are here right now again for the video reaction about situation. At uh, patungkol din po uh, ito ay sa pagiging komentary natin sa sitwasyon ng nangyayari <laughs> po sa ating bansa. Ito na naman po tayo, no? Parang walang sawa po sa pagtalakay uh, pagdating po sa Ghost Project. Oh, no. Ganun po talaga. Dahil po kung pag tumahimik tayo ay, ay sa talagang uh, lalamunin naman po ang pira ng ating mga uh, taxes po. So uh, I will tell you right now tonight na mayroon po tayong right na magsalita upang patuloy po natin ipaalam o sa uh, hindi sa lamang kanino kundi mismo ang nakaupo dyan, nakapwesto, lalo na po sa D P W H. Ngayon, mayroon pong magandang um, hmm, uh, ipinawahatig ngayon ni uh, ang bagong sekretary ng D P W H, wala pong iba kundi si Vince. Okay, uh, so ating pong uh, tingnan if we uh, abay, abangan siya, di ba? Kung totoo nga talagang sinasabi niya na talagang tatanggalin at lilinisin na po sa D P W H dahil grabe na po talaga, mm, kitang-kita na po talagang mm, ginagawa-gawa na nila, nakakakakam. Um. Itong mga tao to, sarap talaga, no? Lahat po tayo may right po. No? Kung pwede lang po is firing squad yan. Buti walang, uh, ay nako, yan ngang mahirap sa atin na kapag yung kasalanan ng tao, katulad na alala ko yung uh, uh, sa isa pong ama na wala po silang bigas, nagnakaw po ng bigas, ng isang <laughs> sakong bigas, talagang binitbit yon eh. Grabing pawis na pawis, hinuli, kinulong o, sa isang sakong bigas. At tinanong siya bakit, bakit yung pagnakaw niya, hindi siya yung nagtatago, <laughs> kundi naglalakad. Ang sabi niya kasi nagugutom na po ang kanyang pamilya. Oh no.
Well, ito po ay sa simpleng bagay, kung ako po, kung ako po nakakita doon, marami pa pong nag-bus doon. Kung ako nandoon, ay, babayaran ko na lang yung big, isang sakong bigas. Magkano bang isang sakong bigas? Diba, may get two thousand, mayroon po akong pera. Kung, no, kung nagkakataon, babayaran ko yon. Kasi, ano yun eh, uh, dahil sa kahirapan po, sa kagagawan din po ng mga taong nandyan po sa gobyerno, nandyan din po, lalo na po sa D P W H nito, nagkagagahaman po talaga. Ang bagay sa kanila, barilin yan eh. Ah? So anyway, kaya uh, pakinggan mo natin si uh, Vince natin. Dito na naman ako. Parang umano yung aking emotion ah. Parang bumubukal-bukalan na naman ako ah, ha. <laughs> Anyway, uh, pakinggan muna natin si uh, Vince, no? Kasi, uh, oh, sorry, sorry.
Henry,
Uh, tingnan muna natin, oh, yung, well, uh, ito po, sasabi nga, ulit-ulit po tayo, no, binabaha ang ating mga kababayan sa baha. Pero ito namang mga taong ito, binabaha sa pira. Ay, nako. Hmm. Sana'y, uh, ang, ang problema, ay, paano pa makukulong yan? Dapat yung ikukulong yung nasa pwesto talaga. Ginamit din po nilang mga kontraktor na ito. Oh, kung ako yung tatanungin nyo, ginamit din nila ang kontraktor eh. Iniram-iram pa nila yung mga, uh, mga license nitong mga kontraktor para lipat-lipat. Grabe talaga itong mga gahaman talagang nasa kaupo sa D P W H. Nag-resign pa yung secretary. Dapat siya nga una-unahin doon eh. Uh, grabing wise. Siyempre, simple lang naman yan. Tinanggal para wag madamay. Marami po sa kongresta dyan. <laughs> Tawanan na lang. <laughs> Kape po tayo. Hello po, kape po tayo. Yeah, diba? Parang lumagapak pa. Well, uh, dito po at uh, mm, akyat muna ako para naman uh, yung makita din yung mukha ko dyan. All right, saka yes, uh, pakinggan natin ngayon. Uh, anong sinasabi ngayon ni yeah, Secretary Vince?
this contract was uh, started on March twenty, twenty twenty-four. Tandaan nyo yung data. March twenty, twenty twenty-four. Nakalagay dito, ang kanyang duration is dapat two hundred seventy days. Okay?
Pero, nung June eleven, so April, May, June, so less than three months, nakalagay dito, actual accomplishment, one hundred percent. Date collected, meaning nabayaran si WAWAO Builders, siya ang contractor, si WAWAO, July twenty-one, twenty twenty-four. Tinanong ko si Cap Oscar Gabriel, ang kapitan natin dito. Kailan ba nagsimula ito?
Grabe ah.
Itong ginagawa, yung nakikita nyo ngayon.
Nabuha.
Kasi obviously, bago pa nang gawa yan eh. Di ba? Ang sagot sa akin ni Cap, ang sagot sa akin ng mga kababayan natin doon, yung mga nakatira dito sa tabi, three weeks ago. So, ito, ang tawag ko dito, patay na, binubu, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Pero, siguro, three weeks ago, umiinit, uh, nag-iimbestiga na ang Senado, uh, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo, pinipilit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. Talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao to mga taon to. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the, D O, uh, the D P W H legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara. Uh, whatever, well, obviously, criminal to. No, criminal to. I mean, pag nanakaw ito eh, hundred million. Itong hayop na wawaw na ito, at yung kung sino man ang may-ari niyan, eh talagang kailangan managot yan.
Ayan na. Ah, lagot na kayo. <laughs> Tingnan natin next week o bukas, no? Sabi nga, ipa-file uh, file ng charges na po, no? Si uh, mm-hmm, si uh, ano ba yan? Uh, si Henry, no? Uh, Engineer Henry. Henry uh, Alcantara, kita niyo na. Hmm. Uh, talagang marami sa imposible kasi, imposible na wala pa siyang kinalaman. Siya po yung first district dati. No? At ipinasa na ngayon, inakyat siya sa regional pa. Uh, director. <laughs> Wow, ha? Grabe. Lakas talaga, lakas. Kaya po pinakya sa regional director ay ay nalagay naman doon yung mga sabi nga ni uh, Senator uh, J V, no? Ejercito Estrada, mga notorious po. Ano, nako.
Mga notorious. So, ang uh, pinalit dyan ay si, uh, uh, alam niyo na, diba? So, mm-hmm. At uh, yan si Bryce na engineer din daw. At saka si uh, uh, G P, G P, uh, yeah. So, uh, ating pong uh, abangan yan. Hmm? Abangan natin yan. Kasi alam nyo, grabe talaga. Totoo nga ang sinabi ni uh, Senator uh, J V Ejercito Estrada na talagang grabe ang kanilang mga gamit, no? Pati relo, um, ay grabe. Ito, talagang, hmm, alam nyo naman kasi ngayon mga vlogger, kaunti lang yan, iko-content kayo dyan, ala. Pati ako, iko-content ko kayo. <laughs> Nakakatakot na ngayon. Ay nako. O, magpakabait po tayo, baka tayo susunod pong content. Ay, nako, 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 nako. Sige. Ah. <laughs> Tingnan natin, grabe. O, tingnan nyo, yan. Ah, tingnan nyo. Hmm, grabe. Ang mamahal yan. Hindi biro yan, oh. Hindi biro presyo niyan. Oh, grabing presyo ng relo na yan. Oh, grabing gagarang. Ha? Kita nyo? Ay, nako, grabe. Ah, wow. Oh, nagbigay pa sa ano, sa pare, oh. Nagbi-, nagbigay pa sa simbahan. No? Grabe naman si ano to, si Hernandez. Nagbigay na, grabe nga Nissan pick up. Wow, ha, grabe. Yayamanin. two million ang binigay. Wow. Ay, grabe. Grabe, grabe, grabe. Ganun talaga sila ka, ang daming mo, ang sapatos, magkano? Ang sapatos is one thousand seven hundred, magkano yan? fifty-six dollars. Ah, grabe yung sapatos, no? Lalo na yung relo. Grabe. Oh, oh, grabe. <laughs> Fire squad. Okay, yan po ang pinagagawa nila. No? Ay, grabe po talaga. Pati damit, oh. Ay, grabe. Di na biro. Hmm? Pati si, ano, ay, grabe, yung regional director, oh, ng engineer, oh. Ay, paba, ah, ay, nako. Hmm, sarap kayong, ano, sarap talaga kayong barilin. Pira namin yan, eh. Lalo na, lalo din kahit po kami mga vlogger. Biruin nyo, ah, sa aming mga earnings, yung sinasahod ni Y T sa amin, yung kaltas sa amin is twelve percent V A T, ah, twelve percent digital V A T. Ang laki ng kaltas.
Hmm? Part kami dyan, yung sapatos mo. Part kami dyan, no? Uh, tandaan mo yan na uh, engineer. Hmm? Engineer, sayang yung profession mo. No, marami talaga nasisilaw pagdating sa pira. Ay, nako. Ay, nako. Well, continue po tayo dahil pa ang aking oras mabababa. Ha? Ito po, ito po yung sinasabi pong uh, Ghost Project. Ha? Ayan, oh, pinuntahan nila ni, oh, yan. Yan sa Bulacan yan. Mm. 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 Bulacan yan. Mm. Yan. Oh, kita nyo? Ano daw sabi ni sabi ni uh, Secretary Vince? Ah? <laughs> Natapos na pala yung kontrata yan is twenty twenty-four. Binayaran na, fully paid na. Tapos one hundred percent talagang total finish na. Pero nang pagkatapos ng SONA po, ah, ang ating President, no, Bongbong Marcos Junior ay biglang, biglang gumalaw, three weeks na. So, yung mga tao dyan, tinanong ni Vince, kasi wala naman magsasalita sa mga ano eh, sa mga D P W H eh, kasi sa kontraktor. Kasi sila naman pong kuntsaba dyan. Lalo na po sa mga politiko, sa congressman, kasi twenty-five percent pala ang kanila. Ay, grabe ah. No, tama po talaga, no? Ay, grabe, grabe na. Kaya may isang congress, congressman ay lumipad na po sa Amerika, nagpapasabi po masama ang pakiramdam. Masama ang pakiramdam mo sa sobrang naaalarma ka sa nangyari ngayon. Akala mo, oh, akala mo kay kasi uh, <laughs> kaalyado mo, uh, ang presidente saka, ha, akala mo, ay, yan po, yan po ang nangyayari. Grabe talaga, no? Yan. So, three weeks na ginawa. Ah, kahit yung, uh, <laughs> ay nako. Ang foreman, hindi na makita, tinawag na eh. Hinahanap na ni uh, Secretary Vince, hindi na makita <laughs> yung foreman. <laughs> Tawa. Hindi na makita yung foreman. Ay, nako. Ay, nako. Anyway, yan po. So, uh, in final, ating pong tingnan na ano pong sinabi dito. Alright, ang judgment po. Oh, sabi naman kanina, ulitin natin to.
Henry Alcantara, effective today, is dismissed from the...
Mm.
Ngayon, he's suspended. Okay, he is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the D O, uh, the D P W H legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara. Uh, whatever, well, obviously criminal to.
No, criminal to. I mean, pag nanakaw ito eh. one hundred million. one hundred million. one hundred million. So si Henry Alcantara, dismissed, and we will file, we will recommend filing of charges with the Ombudsman. Bryce uh, Hernandez, J P Mendoza, I will already uh, begin proceedings of dismissal. No, may proseso tayo dyan, kailangan natin sundin yan.
<laughs> Lagot na.
Pero sisimulan na natin yan at hindi ako magtataka na madidismiss na rin to very, very soon.
Ayan na, humanda na kayo. <laughs> Ay, sana makulong. Oh, sana ma-fresh kayo lang, siyempre. Mm-hmm. Konti-unti na siguro nakukuha yan yung mga pira nila sa bangko at talagang, ay, nako. Hmm, grabe. Tagtari na lang. Okay, alright. Dito na lang po tayo kasing haba na ating pinag-usapan. At uh, anyway, at least uh, we shared at alam po natin ang nangyari patungkol po sa flood control, di ba? So, uh, isa pong paraan na dapat maging mata po tayo at maging boses po na nangyari po sa ating uh, uh, bansa. Okay, so uh, ang laki po ng pera lumabas nitong twenty twenty-five is trillion po talaga, no? Ay, grabe talaga ang nalulungkot ako, kawawa tayo, kawawang Pilipino talaga. Dahil po pinagmama, ay, grabe talaga. Anyway, dito na lang po tayo at next time na naman po natin pag-usapan. Uh, Share Your Story Ronie Jarobel at uh, abangan, abangan po natin ang panibago po nating video. At least uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, uh, subscribe po kayo and then click the notification bell sa panibagong video po na inyong matunugan. Then please like and comment whatever you wanted to according to the video. Maraming salamat po sa inyong suporta and may the Lord bless you all. Sana po uh, maging maayos na po ang lahat in the name of Jesus Christ. God bless you all. Bye-bye po. See you next time sa ating panibagong video.